Yan, na-violet na po ang ating mangustin. Sa taas po. Oh. Malapit na yan. Oh. Ah, sa taas po. Ayun ba? Oh. Yan, in-update ko lang po kayo sa ating mangustin po mga FarmVin. Mga isang buwan pa po yan, mga October pa. I-update ko lang po kayo dito sa ating mangustin po uli. Mahinog na papaya, kukunin po natin mga FarmVin. Sayang po. Baka tukain ng ano. Itong uwak po, yan oh. Kita po ba? Ay, hindi ano. Against the light ay. Ay, yung mga rambutan pa dito ay ano na po, oh, nadilaw na. Ang problema, inuunahan tayo ng uwak po. Kukunin po natin sa papaya. Abot kaya ay. <clears throat> Sungkitin po natin. Are, are. Yan. Yun. Hinog po. Si Bunso po mahilig dito. Kahapon-hapon, tayo kumuha ng sili din sa kabila. Kami nakita po akong rambutan na hinog dito. Kukunin po natin. Bago tayo magawa po sa ating project po sa kulungan ng baboy. Yung ating paglilipatan po ng ano, bake po na binili natin kay paring Atan, yung pong 7 piraso. Ating ayusin po yung kulungan. Lalagyan ko po muna ng semento yung dalawang tigkabila. Tapos yung steel matting. Nasilip ko po ay ano, hinog na. Maigrig mga merinda po ba? Yan no. Kita ba? Hindi masyado. Ayan no. Kunin po natin. Ayan po yung ating rambutan na hinog yan. Oh. Ayan, kukunin po natin. Sayang po, baka dalihin ng uwak. Yan, pwede na yan. Ayan.
Ito po yung ating nakuha mga kaparmbin. Oh. Hinog na po. Libreng merienda po. Yeah. Hinog na. Dadalhin po natin doon. Nandun po si Mami. Dadaan po natin yung papaya dito. Dito na po tayo sa ating project mga kaparmbin. Napakain na po ni Mami ito. Yan, lalaki na may ano. Me. Nakakatuwa na po aba. Yan, ang bibilis po lumaki ng ating inahining ari. Yan, ang bilis po. Yan, nakapagsaliksik na po tayo. Ha, si Mami. Me. Yan, naglilinis po ng mga dumi po. Nakapagsaliksik na po tayo. Ito po yung ating project na sinasabi ko, mga kaparmbin. Buhangin po natin. Dito po natin ilalagay ito. Sa siding na ito. Yan. Para po kuminis. Dito po natin ilalagay yung ating binili kay paring Atan. Maghaharang po tayo ng steel matting dito. We-welding po natin dito. Yung ating rambutan po.
Ay, galing.
Tapos na sila.
Tapos na rin. Ah, bababa na kayo din eh.
Mm.
Ah, kala ko.
Ay, meron na muna.
Maganda po. Ito ay hinog.
Si Paratan po pala bumiyahe kagabi.
Saan?
Sa kanila, kailangan si Nini. Alas 9.
Ah, nag-uwi pa?
Alas 9 ng gabi daw. Tapos si alas 12 balik din.
Nakamotor.
Balikan lang.
Bakit si nagpakauna?
Hindi na sumama si ano, anak ni Kuya.
Ay, hindi sumama. Kala
Ah, ay wala siyang kasama.
ko sabay sila sa Sabado.
Hindi pinayagan.
Ah, meron na muna.
Iyag-iyag ka pag sumulo.
Saan ba ito galing?
Doon sa kabila.
Ayun sana kapatid ko, ay kung may gawa ko. Hindi kagabi.
Yeah.
Wawan di oh.
Libre po oh.
Kanila.
<laughs> Kalilipat lang.
Ito po ay ano, yung variety po ay RR. Masarap po ito, rong ring. Sarap.
Kaya mas matanda yun dito.
Mas matanda yun, pare.
Buntis naman mga kapatid.
Ayan ang mas nangangandi eh, yung ano, ating nilipat na sa araw laang. Kuya Une!
Kapatid ay parang kapatid na warakuhan na.
Oh!
Yan.
Kapatid niya.
Kapatid.
Ay, kaya Ako na di.
Ay.
Oo.
Ah, kapatid din. Ayun, hindi pa. Bata pa. Kailangan pare, kapag ka mag-iinahin ka sa bagong gayaan, 8 buwan pre. Tapos, 8 kandi, 8 bang? 3 kandila ang. Ah, 8 kandi pare, baka nang anak. Yan. Ating haluin po ito. May simento na po ito. Ito lang lalagyan natin dito. Ikabila po. Gawa ng inay uumbangin po eh, pag wala. Yan, ganito po siya. Uumbangin ng mga baboy. Tapos na po ito. Lagyan na po natin. Natapos na po natin mga FarmVin. Mamaya na po uli, gawa ng yung steel matting nasa baba po. Ay, antay kukunin pa. Haharangan na po ito natin, wiwildingan natin paikot. Bali dalawang steel matting po magagamit natin. Doon, tigkalahati po dito. Hahatiin natin ito, buo. Pero kapos po hanggang dito laang. Ang gagawin natin, di ba't may sobra po dito? Ito. Siyang ilalagay natin sa kantuhan din eh. Mahigit 8 feet itong ating sa huli. Gagawin natin na parang mamaya po. Ay, nagpilito po si mami ng ulam.
Ito. Kain po.
Sausawan pre, ariyo. Pang sausawan. Oh. Kayo na eh.
Yun na yung sinasabi mo. Yung may payong.
Masarap niya yung naka ano, kamay pala ano. Maghugas ng kamay kayo pare. Kutsara.
Sa ano yan?
Pare. Ito ko. Kain po mga FarmVin.
Ayun po.
Tanghalian po. May saging pa ba? Po ang saging. Saging, batag.
May sili pa ako kayo yan.
Wala, nakuha ko na.
Naikapon.
Kahapon.
Balatay.
Wala na. Yung ano, si Labaya.
Wala. <laughs> Ganda.
Ay, masakit na.
Wala. Nataas na baba. <laughs> Pindot lang.
White.
Pre, matamisin. Saging po.
Hindi ko na naintindihan ng ano. Mamaya.
Kaya namin.
Gusto ko marinig istorya.
Sabi ni Papa mo, ano, January pa madami.
Yung Tagalog o tagtamban.
Hindi, ano?
Alin?
Yun daw yung espada nga. January daw madami.
Nahuhuli doon sa lambat?
Ano pare? Yung pala may panahon din ano, ang isda.
Oo, yung ano, tamban, may panahon din, ano.
Ngayon ata ano.
Nakakahuli din sila ng tamban doon.
Hindi.
Ay bakit may lugar na tamban?
Ah, bakit? Hindi nagkaka-area doon?
Ano, sa mga tornilyo.
Ah, yung paano? Ah, hindi na ano sa lambat na ganong pangke.
Mapagadyad.
Bitin, bitin? Bitin?
Yan, ang ingay po. Ito na po tayo sa ating project. Ito nga po yung ating steel matting. Dalawa po yung ating binili nung isang araw.
Ah, puputulin ko pala yung bakal. Ano? Ayos na po, naputol na natin. Ito po ay dito sa kabila. Ito. Dito ito.
Malambot pa.
Oo.
Ay, isalpak mo kaya dito sa ibabaw.
Mamaya, mamaya. Ay, itong isa naman diyan. Ne, ay, ito na.
Pangabot ba yun? Di hanggang dito. Kuryente.
Ay, yung bakal pala. Ating ito muna.
Ito.
Ito.
Ay, giyan mahaba-haba ano.
Pinakang poste po natin ito.
Pwede ka ng kontraktor.
Tayo po yung mga ano, ano yung tawag doon?
<laughs> Makontraktor ka na rin.
Mga kontrata.
<laughs> Para Oo.
Uso po ngayon na. Ngayon po, viral po ang mga kontraktor. Pinapanood po eh.
Magkontraktor ka na rin, daddy.
Gusto ko may payong para maganda.
Ano tayo?
Para pag umulan, may pandong na.
May pandong.
Para isa pa.
Ito.
Sabi.
Kontraktor ka ng ano? Babuyan.
Oo. Baka di nagaganda.
Gaganda ang buhay mo. Magkakaroon ka ng luxury car. Ay, kahit di na luxury car, basta't may kargahan ng feeds, ayos na yun.
Sabi.
<laughs> Ano, daddy?
Sasanib ko dito sa dati ano.
<coughs> Ahem. Sorry po.
Sasanib ko para tayo dito hindi ano, hindi masyado maano dyan, bangga. Ayos na yan, eh.
Oo, alam ka, hindi mo sanib dun. Di yun ay ano, bumuka.
Ay, sa labas pala, ano, sa loob pala ang ano.
Sa, baliktad. Para hindi maitulak.
Yung kantuhan para maganda yan. Hindi nakakadali ng ano, kamay.
Dito mo patitigasan ng sa taas.
Hindi yan. Ayan, i-welding po natin ito. Lagyan ko pa ito ng ano.
Wala ka na bang ganong malalaking bakal?
Bakal siguro sa taas doon.
Ha?
Taas.
Wala ka na malalaki?
Wala na. Doon na lang eh, para ano, dalawa oh.
Puro maliliit yun.
Para tuhog ba?
Bahala.
Mamaya, pagkakakuha ko doon ng ano, paiinumin kita. Kukunin ko lang yung tubig doon. Oh. Nakasaksak. Mamaya. Hapo ka na. Gusto mo uminom? Mamaya lang. Iba-iba. Tibay-tibay.
Tukod po. Haligi. Nakatapos na po tayo mag-welding. Lagay po natin yung steel matting.
Adjust mo ng kunti.
Ha?
Adjust mo ng kunti. Ang liit ng hawil.
Ayos na yan.
Lapad pa yata dun.
Malagay po tayo ng poste. Dito. Weldingan po natin yan. Para matibay.
Ipitin mo sa baba at para umipod. Kawang eh. Sa ibaba pa.
Ha?
Sa ibaba pa. Yan. Yan na nga.
Ayos na.
Ah. Yan, tama na ba? Ibaba mo na konti dyan sa iyo.
Saan pare?
Diyan, sa iyo. Yan.
Ah, tulpo. Ako.
Ay, paano mo pala malalagyan yun ng ano?
Ha? Nang. Ano?
Kahoy sa loob na harangan na.
Hindi,
Ha? Kaya pa?
Yan. Ayos na po mga FarmVin. Natapos din po ating isang project po uli. Yeah. Hindi na po tayo nagcutting dito.
Apat pala ito dati may patigas din dito.
Oo.
Ano?
Hindi yan.
Bakit na ano siya?
Nagkaigi na po. Kaunti lang naman po pala yung kulang dito. Ay may tinabas tayo dito kanina. Meron na po yung ating ipinuno dito. Ayos na po. Sa isang araw ating ililipat na.
Dapat pa pala hindi mo na pinutol ano?
Alin ba?
Yun, dapat binend na lang natin.
Alin? Ayos na.
Kanina.
Akala ko po ito yung mga puputol. Ay sayang naman po pagka mapuputol-putol po ang ating ano, steel matting. Ito naman po ay ano lang, pang samantagal po lang. Gawa ng dalawa pang inahin dito ang ating kailangan ay di babawas tayo dito. Lalagyan pa natin ng ano, kulungan yung ganung bakal. Yun ang pinaka-final po. Pero sa ngayon nga ay wala pa naman tayo ilalagay, di yun muna ang 7 piraso. Yan. Patapos lang po na magpakain din ng mga alaga po. Yan. Ayos na po, bukas na po ulit mga FarmVin. Maraming salamat po sa inyong pagsama at suporta. Bye-bye po, ingat lagi, God bless po. Bye-bye po. Hapon na naman po. Mag-iimpis-impis naman tayo. Ito po yung ating na ano, welding lahat. Ito po palang flooring na ito ay ating gagayat-gayatin ng kaunti para hindi masyadong madulas. Ito po ay masyadong makinis ay madulas. Baka bukas na po sa isang araw bago ilipat natin ating guguhitan. Madulas po. Yung butas namang iyon, lalagyan natin ng kahoy laang yan. Para hindi malagyan ng dumi. Malawak na sa pito, ano may?
Hmm.
Ito po. Oh. Ayan. Bye-bye po. Mag-impis naman ang ating gawa. Bukas na uli po. Lagi dyan. Tuyo.